Nga sabi ni Pare, may sabong daw din sa kabilang barangay, may kaya makapanood miski walang kakwarta-kwarta ay. Kung maigi pa ako marunong makapanood.
Saan ang punta mo?
Ay, di na ay palabas at ako'y naiinip sa man sa bahay ay. Ay, ang init na nga niya ako
Ay, Wala.
palabas muna. At ako'y para madiretso na ako.
Oo. Ah, ano rin? Ay, wallet oh.
Yes!
Sino kalaglag kaya na rin oh. Ay, dumala naman dito si KaSisid ah. Baka ito kay KaSisid Padi. Nalaglag, hindi siguro napansin.
Nalaglag ang wallet ko. Ay, sayang. Saan kaya nalaglag yun? Sayang din naman miski walang kalaman-laman yun at eh. Naroon yung mga papilis ng mga bata ay. Ay, sayang yun. Ah, balikan ko raw ay miski.
Ah, ba't nagbalik ka?
Nalaglag yung aking wallet. Wala kang napapansin wallet dito ay.
Ay, wala. Wala man ako napansin din eh. Ako'y nakaupo-upo lang dito.
Ay,
Ako'y tingin na rin aking ulo ay oh.
Eh, pamimili ko yun. At ako pabayan nga, palabas.
Ah,
Ay, may laman yun ay. Nagbilang ko sa kambing yun.
Ay, magkano ang laman?
Ah, ay, parang nasa 10,000 yun.
Aba,
Walang kabawas-bawas yun. At abili ko nga ng birthday ni Missy, abili ko man at sorpresa ko. Ay, wala. Ay, oh.
Ay, ano ang bilhin mo nun?
Abili ko man lang si Mrs. ng cake at saka nung Jollibee ay. At nung natuwa-tawa man lang ay.
Wow. Ah, at birthday pala.
Birthday man din mamaya ay agahan lang ko. Ah, sorpresa ko lang ani.
Ay, oo, ay sayang nun.
Ay, 10,000 yun.
Ay, nako.
Yan, ay ano yun, ay ako mabalik natin. Ah, ay wala namang pamilya, ay ano nga gawin ko ron. Ay matampo yun, ay ako matuloy na.
Oo, ay ala.
Ay ano, kung ano nga sabihin ko dun.
Ay, bili pala ng cake at asupresahin yung asawa. Ay, 8,000 pala ang laman, ring wallet.
Yes!
Marami pala ang laman na rin pinagbilhan sa kambing. Ay, may pa'y, may 2,000 ako din, may pa ibigay ko na lang. Ano, pre, 10,000 ang laman ay di. May 8,000 pa. May pa ibigay ko na lang ang aking 2,000. At tawagin ko. Kasi pade, balik pa ah.
Oh, bakit?
Meron ako din ng 2,000.
Oh.
Ay di bigay ko na sa iyo at birthday pala ni mismo para may maibili ka malaang kahit pa paano.
Ay, ikaw bahala ka eh, kung aga sa loob mo ay.
O yala oh. Ari oh. May 2,000 ako din eh.
O, ay di ako'y matuloy na rin doon. Sa labas.
Wala. Nang maibili mo malaang si mismo ng mapansorpresa mo.
Oo, Aw, ay, hindi ko alam utang.
Ay oh, bigay ko na nga lang sa iyo yan.
Wala, di ako matuloy na parnay. Ay, salamat ha.
O yala, hala, hala.
At abili ko nga niyan, kwat aga Jollibee ko, apag Jollibee ko.
O yala, hala.
Uy, anak, mapit na. Salamat ha. Maraming Wala.
Oo, hala, hala, hala. Pwede tingnan ko. Ah, ay nasaan ang laman nito? Ay, nasaan ang inagay unong 10,000 ang laman na rin pinagbilhan sa kambing? Ay, resibo laang ito. Ay, inak ko. Ay, wala pala naman itong kalaman-laman ay. Ay, naibigay ko yung akin 2,000. At akala ko ito mayroong 10,000, ay di may 8,000 pa sana ako. Ay, paano ko kaya mababawi yun? Ay, naroon na oh.
Ay, ina naman. Ay, wala pala itong kalaman-laman itong wallet na ito ay. Ay, nadali ako ng 2,000 dun. Ay, ano ari?
Ah, ay parang makwarta si Kasisid ngayon. Binigyan ako ng 2,000 oh. Ay yun, manunod lang ako sabong ay. May pampusta tuloy ako oh. Aba, ay swerte ko ani.